'Di ba, pagka hindi na nakikita, hindi na active sa social media ang mga celebrity couple, parang iniisip natin, parang may problema sa relasyon.
Okey. Oo.
Kaya ang ating tanong for today, dapat bang always active sa social media ang mga celebrity couple?
Correct.
Oo, may kinalaman 'yan kay ano, Dimples
Oh.
Oo.
Angel Locsin, 'di ba?
Romana o at saka kay Neil Arce
Tsaka kay Neil Arce.
Correct.
sa base sa interview kay ano,
Kay Dimples
Kaya Dimples Romana.
Dimples Romana na sabi niya hindi hiwalay yung dalawa.
Romana, dahil hindi na nga, oo. Correct! At hindi na nga napagkikita kasi sa ano eh, 'di ba?
Oh. Oo, yun ang naging basehan nila ng netizen.
Yes. So, dapat bang always active? <laughs> Ah! Ba't ganun pagka magkasunod, no?
Ganyan.
<laughs>
Dapat bang always active sa social media ang mga celebrity couple? Oo naman, dapat updated kasi nga nagkakaroon ng tsismis talaga na hiwalay na 'pag hindi nakikita sila, 'di ba? At saka nagkaroon din naman ng pruweba na yung minsan talaga 'pag walang magkasama na picture yung dalawa o wala silang mga bonding, mayroong problema sa relasyon ng magjowa, yun.
Oo. Mm. Yes. Mm.
Pero para sa akin, no. Hindi naman <laughs> dapat maging active kasi sabi nga ni Dimples, minsan dyan sa pagkakaroon na ito, social media, nakikita mo yung nararamdaman mo yung frustrations, diba? Nararamdaman mo yung pagko-compare ng buhay. Siyempre, minsan kapag ka nagsa-social media ka madalas, minsan apektado ka rin, mental health mo na parang nakikita mo, ay ano yung nangyayari din sa kanila? Kasi bawat konting galaw, lalo mga showbiz couple, eh pinapakita nila, naapektuhan ka. Ay, ba't ano nangyayari sa... Ay, ba't minsan inggit ka? Ay, mabuti pa sila, masayang masaya, may ganun, ganun, ganun. So, dapat hindi lagi nakatutok sa social media. Dapat sa ibang bagay rin itutok ang iyong sarili.
As in talaga?
Oo.
Diyos ko, basta ako naniniwala talaga na dapat 'wag mong ipagkait yung mga nangyayari sa inyong mag-jowa at dapat sine-share yan sa social media dahil panahon na nga talaga ngayon ng mga social media, 'di ba? Minsan diyan nakukuha ang balita, lalo na yung mga humahanga diyan sa mga showbiz couple na yan na, ano bang updated dito, paano ba sila kikiligin?
Wow.
Kumbaga parang ano niya, regalo niyo na sa mga fans niyo na dapat nakikita sa social media, gano'n.
Ay, hindi rin. Kasi kung ba may tinatawag naman ng privacy. Hindi naman lahat konting kibot mo, ipapakita mo na yun sa publiko. Although ano ka, public property ka, pero hindi dapat lahat ipapaalam mo sa kanila. Dapat may tinatago ka rin sa sarili mo. Hindi dapat maging active sa social media.
Eh, ba't ang init-init ng ulo mo?
Ganon. Ganon yon. <laughs>
<laughs> Anyway talaga, hindi talaga, 'di ba, public property ka.
Yon. <laughs>
So importante na i-share mo talaga ang mga bagay-bagay na hindi naman yung sukdulan, 'di ba?
Wow.
Yung konting pakilig man lang kasi nga showbiz couple kayo, maraming humahanga sa inyo para magsilbing inspirasyon din sa ibang mga relasyon. Parang gano'n, ibang samahan,
Mm. Mm.
Ay, hindi.
gano'n.
Basta ako, kasi minsan ang social media, mag-isip ka pagka lagi kang active. Teka, love, ano ba ipapakita natin? O ipopost natin sa social media? Eh, baka naman yung mga fans natin naghihintay na rin. So, parang maano ka, maaburido ka. O nga, kailangan magaganda ipapakita natin sa kanila. So, mag-isip ka ng magandang posposan doon. So, hindi din dapat laging naka maging active ka sa social media.
Puspusan.
Ganun.
Ganon.
Correct.
Ikaw, Maring Mildred, annex.
Oo, oo, may point naman kayo. As usual, yun ang sinasabi ng nasa gitna, 'di ba?
Okay. Oo.
<laughs> Maybe.
<laughs> 'Di ba? Oo, kasi ano, parang nakakatulong din kasi ang couple na maging active sa social media. Kasi 'pag active sa social media, dun na minsan ang basehan ng mga advertisement o mga kumpanya na kunin sila nga mga endorser. Gano'n mapapansin natin, very active si Jessy Mendiola and Luis Manzano, 'di ba? Si Jennylyn Mercado at saka si Dennis Trillo, nagiging active sila sa social media. Kaya kahit na si Jessy Mendiola hindi active sa paggawa ng teleserye, kinukuha pa rin siyang endorser kasi nga malaking bagay talaga, malaking factor na yung celebrity couple is very active sa social media.
Oo. Malaking factor. Okay.
Katulad ni Zara Lopez at saka ni Simon, 'di ba naghiwalay sila, pero nagkabati na at gumagawa pa rin sila ng mga content dahil nga marami silang ini-endorse.
Oo. Oo.
So nakakatulong sa kanila 'yon.
Oo.
Nakakatulong kahit sa mga celebrity couple at dun kay Zara at saka Simon na kahit hindi na sila couple, nakakatulong sa kanilang dalawa.
Si Sarah at Mateo, di
Wow.
Oo, correct, 'di ba?
ba? Oo.
Correct.
Yan.
Oo.
Pero ako, kung tapos sa debate, ako gusto ko rin active sa social media ang couple.
<chuckles> Oo, oo, oo.
Tama naman kayo parehas, di ba? Tama na kayo. At least, ma-update din yung mga tagahanga nyo, yung mga kaganapan sa inyo.
Yes.
At tama rin kay Friendship Mildred na, oo.
Kasi ngayon sukatan na yun, eh.
Ang nagtataka nga ako, Diyos ko, lalayo ka pa ba?
Hmm.
Ang anak nga nila si Peanut, di ba?
Oo.
Gustong po si Luis, di ba tungkol kay Peanut, kasama sa atin, baka pagtagal-tagal, kunin na rin yan eh,
May sarili. Oo.
Sa commercial.
yung as, oo, commercial, di ba?
Uy, nakalimutan natin ang very active din sa vlog si Angelica Panganiban tsaka si
Oo,
Sa kay mister niya.
ano, mister niya, oo, 'di ba?
yung anak niya, friend, oo.
Pero siyempre sa yaman ni Neil Arce
Oo.
Oo.
at may naipon naman si Angel Locsin, hindi naman nila kailangan talagang ano talaga eh, para sa commercial, para sa endorsement or whatever.
Correct. Oo.
Kasi nga may naipon sila at kayang buhayin ni Neil Arce si Angel Locsin.
Sige. At siguro,
Oo, pero siguro hindi lang din yung isa lang sa reasons yung endorsement. Siguro gusto din nilang maging active sa paningin pa rin ng mga fans nila 'no?
O yun lamang, oo.
yun lang, oo.
Oo, oo. Yes.
Correct.
Ganon.
Anyway, kayo po mga classmates, ano sa tingin nyo, dapat bang maging active sa social media ang celebrity couple o hindi?
<laughs>